Nihit sumala pa ang supply sa pipila ka klase sa isda karuna sa merkado publiko sa Jensan. Gumikan sa kamahal usab sa palit. Mao kana ang nahimong pamahayag sa pipila ka vendor sa maniniki rason sa pagpasaka usab nila sa presyo sa produktong isda. Kanan jud siya basta nasa unay budburon, labi na ang burot. Pinakamahal ang burot, budburon, pirit ana. Ang barato lang ang ato ang lupoy kay dire ka man isa sa mabaw. Tungod ni ini ginapasabot lang usab nila sa mga mamalitay ang rason sa pabag-ubag nga presyo sa sa isda ang nga lupoy. Kung kaniadto ang kilo ni ini mapalit lang sa kantidad nga 25 hangtod 30 pesos karon ang presyo ana na sa 40 pesos ang kilo. Budburon nga kanhing ana lang sa 80 ngadto sa 90 ang kilo. Karon ana na sa 110 ang matag kilo. Burot galunggo nga kaning presyo, anaan lang sa 150 nga to sa 160. Karon misaka na ang presyo sa 200 pesos ang kilo. Ang tulay nga kaning 180, karon 240 na ang matag kilo. Apan na doon naman usab miubos ang presyo sama sa bangus nga kaning 200 pesos. Karon ana na lang sa 180 pesos ang kilo. Mausab ang tilapia nga nagpabilin sa iyang presyo nga 120 pesos ang kilo. Gani mauna lang usab ang gipamalit ni Nanay sus sana. aron bisan pa unsa makakaon gihapon og lami nga isda. Nabaratuhan ko. Mas baba ang iyang presyo karon. Dugang pa sa mga vendor, normal lamang kini matagbulan. Asa gina sa ulog ang Senior Santo Nino. Gumikan sa mga nanag-iya sa unay o glansa. Nang uli usab aron maki sa ulog sa maong festival, karong Enero 15. Kanang mga nagdala sa unay manggod, nang uli, Basta pista gila sa bulay, muna na ang sistema. Magmahal jud kay wala kayo habwa. Gamay lang lang sa ang, ano, ang katulang nakaloud Ang katong mudunggo na di na mo kay mo ano man siya sa pista sa bula mo apel og parada Ang uban ang uban ang uli ang uban panagat so mo nang gamay ra tag habwa magmahal jud isda nya kay pero kung magbarato ang isda meaning ana daghan pog supply ang isda daghan deliver In the heart of changing lives kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen Brigada News